<clears throat> Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at nandito po tayo sa part two ng ating topic na Nothing to Worry, no? Yung Matthew chapter six verse twenty-four to thirty-four. <clears throat> So basahin po natin muli yung, yung gospel. Walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at kayamanan. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabagabag tungkol sa pagkain at inumin na kailangan ninyo upang mabuhay o tungkol sa damit na kailangan ninyo ang inyong katawan. <clears throat> Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila nag-aasig ni nag-aani o kaya nagtitipon sa banga. Gayon may pinakakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Sino sa inyo makapagpapahaba ng kanyang buhay na kahit na isang oras sa pamamagitan ng pagkabalisa? <clears throat> At bakit kayo mababagabag tungkol sa pananamit? Isipin ninyo kung paano sumisibol ang mga bulaklak sa parang, hindi sila nagpapagal ni humahabi man. Ngunit ito ang sasabihin ko sa inyo, maging si Solomon ay hindi nakapagsuot ng kasingganda ng isa sa mga bulaklak na ito, bagamat napakariringal ang mga damit niya. Kung ang mga damo sa kabukiran na buhay ngayon at kinabukasan ay igagatong sa kalan ay dinaramtan ng Diyos, kayo pa kaya? Kay liit ng pananalig ninyo sa Kanya. Kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakanin, inumin o daramtin, sapagkat ang mga bagay na ito ang kinahumalingan ng mga taong wala pang pananalig sa Diyos. Alam ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng mga ito. Ngunit pag sumakita ninyo <clears throat> nang higit sa lahat na kayo pagharian ng Diyos at mamuhay na ayon sa kanyang kalooban at ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Kaya huwag ninyong ikabalisa ang araw, ikaba, ikabahala ang para sa araw ng bukas. Saka na ninyo harapin kapag ito'y dumating, sapat na sa bawat araw ang kanyang mga suliranin. So ito po yung ating uh, gospel na uh, para po sa part two ng ating Nothing to Worry. <clears throat> So atin po na pag-aralan ng uh, part one, no? Bakit ba ang tao ay nagwo-worry? Yung mga causes niya, no? Dahil ito ay sa mga <clears throat> nakapokus sa mga earthly wealth o mga bagay na makamundo, uh, kayamanan kaysa kayamanan sa langit, no? Nakapokus sa mga material, physical, financial, no, na pangangailangan. Kaya tayo nagwo-worry, no? Yung iba naman ay lack of knowledge, no, sa na ang Diyos ay nagpo-provide, no, na ang Diyos ay may kakayanang <clears throat> ibigay yung ating pong mga pangangailangan, no, yung lack of faith.
Yung kulang sa paniniwa, uh, paniniwala, pagtitiwala sa ating Panginoon, that uh, He is the God who can uh, provide. He is able, no, na ibigay yung ating pong pangangailangan. So dito naman, bakit tayo ay hindi dapat uh, mag-alala, no? Huwag tayo, bakit dapat tayo hindi mabahala? So dito, makita natin uh, bakit hindi tayo dapat uh, mabahala, nothing to worry, because yung number one po is uh, God owns everything, no? <clears throat> God's, God owns everything, no? Ibig sabihin, ang lahat ng bagay, ito po ay pagmamay-ari ng Diyos, no? Ang lahat ng bagay dito po sa mundo ay pagmamay-ari ng Diyos, no? Kahit nga yung buhay natin ay yan po ay galing pa rin sa Diyos. O kaya nga, kung gusto ng Diyos na bawiin, kunin, kaya niya po yung gawin, no? Sapagkat wala pong pagmamay-ari ang tao sa mundong ito, no? Yung reality, ang lahat ng nasa atin, ito po ay pahiram lang ng Diyos, no? Hiniram lang natin sa Panginoon. Kaya nga tawag sa atin mga steward, no? So tayo, siya po yung may-ari, siya yung owner ng lahat, no? He owns everything. So dapat hindi tayo mag-worry kasi nga bakit ang lahat ng bagay sa mundo ito ay pagmamay-ari ng Diyos, no? Kaya niyang ibigay, kaya niyang kunin, kaya niyang bawiin, kaya niya ito ipagkaloob, no? <clears throat> Sa sino mang mamarapatin ng ating Panginoon. Kaya nga hindi tayo dapat mag-worry. Kung tayo po ay naniwala sa Diyos, tayo po ay naglilingkod sa Kanya, kung tayo po ay sumusunod sa kanyang kalooban, nothing to worry sapagkat ang lahat ng bagay, ito po ay pagmamay-ari ng Diyos. <clears throat> Kasi hindi natin pwede sabihin na hindi, akin to, pinaghirapan ko to, no? Itong business na ito, itong bahay na ito, yung mga property ko, akin to, no? Kasi nga ako ang ako naghirap nito, no? Ako ang nag uh, na ano nga, uh, nag-isip, no, para yumaman, para magkaroon ng mga ganitong mga property sa buhay, no? So hindi hindi dahil naghihirap tayo ang naghirap, hindi dahil na eh, <clears throat> ikaw yung nagsumikap, no? Kasi in the end, pag namatay tayo, ni isa man, no, sa naipundar natin, na sinasabi nating atin, hindi po natin siya madadala, no? Ibig sabihin, hindi talaga siya atin kasi kung atin yan, dapat dala natin, no? <laughs> So God owns everything, no? Kasi nga siya yung may-ari ng lahat ng bagay. Yung ikalawa dun is nothing to worry because <clears throat> God loves us. No?
Tayo ay mahal ng Diyos. Isa sa reason bakit tayo hindi dapat uh, mabahala, mabalisa, sapagkat mahal tayo ng Diyos, no? Katulad ng ating mga anak, no? Ang mga magulang, ang mga anak, hindi sila namumroblema kung anong kakainin nila, no? Kasi problema ng magulang 'yon, no? Ah, uh, basta wag lang mamimili yung anak, no? <laughs> Kasi siyempre pag namili, <laughs> no, mas kung anong gusto niya, no? Hindi hindi gano'n, no? Pero uh, ang <clears throat> ang magulang, sila talaga yung nagpro-provide, no? Hindi dapat mamroblema anak kung anong kakainin, no? Kasi ipro-provide yan ng magulang. So, unang yung magulang sa nat sa lupa ay nakakagawa ng mabuti para sa kanilang mga anak dahil sa pag-ibig nila, no? Sa kanilang mga anak ay ay pinoprovide nila lahat ng kanilang pangangailangan, yung shelter, yung food, no? Uh, clothing, no? Yan yung mga basic needs ng tao. Kung na-provide na magulang yon sa kanilang mga anak, dahil mahal nila yon, how much more yung Diyos, no? So hindi dapat tayo mabalisa, nothing to worry, dahil tayo ay mahal ng Diyos, no? Dahil tayo mahal ng Diyos, ang Diyos ang magpo-provide ng ating mga pangangailangan. Pero siyempre tayo ay kikilos din, no? Hindi naman pwede na iasa natin lahat sa Panginoon. Katulad niyan, uh, na-provide na ng Diyos yung, yung pangangailangan na ang, ang lahat, no? Na kailangan natin sa araw-araw bago tayo gumising, may inihanda na, may inilaan na na biyaya yung Diyos. Pero siyempre yung biyayang yun, uh, hindi yun na bigla na lang ilalapag ng Diyos sa harapan natin. So kailangan natin hanapin yun. Kaya nga seek, you know, and you will find, no? And knock and the door will be open. <clears throat> No? Katulad yan, yung, yung anak, siyempre, provide na ng magulang yung pagkain, yung bigas, di ba? Yung ulam. So, anong gagawin na ng anak, eh di magsaing. <laughs> Kung gusto mo kumain, hindi magsaing ka, di ba? Kasi may bigas naman dyan, hindi magsaing ka. So, tinuruan ka na kung paano magsaing, so magsaing ka na sarili mo. Nandiyan na yung bigas, no? Hahanapin mo na lang, tapos <clears throat> magluluto ka na lang. Kasi yung pangangailangan mo nandyan na. Ha? So, ano pa, bakit natin to worry? Because God is in control, no? God is in control. Kontrolado ng Diyos yung lahat ng bagay, no? God is in control, at yung kinukontrol ng Diyos is kontrolado niya eh, no? Ang lahat ng bagay kung tayo magtitiwala sa Kanya. No? Pero kung wala tayong tiwala sa Kanya, eh sabihin ni Lord, eh paano ko i-control yan? Wala kang tiwala, no? So, God is in control. Kontrolado niya <clears throat> ang lahat ng bagay, no? Alam ng Diyos yung problema natin, and the same time, alam din ng Diyos yung solusyon sa problema natin. No? Kontrolado niya yan. No, huwag tayong mag-alala kung tayo man dumaranas ng mga problema.
Kung tayo man ay dumaranas ng mga uh, kapighatian o may mga babayarin o kaya may karamdaman, no? Kasi kontrolado pa rin niya yung Diyos, no? Hayaan natin na yung Diyos ang magmaniobra, no? Kung parang hindi na natin alam kung ano yung gagawin natin, no? Uh, hindi na natin alam kung uh, paano masusolusyonan yung problema natin, no? Kung paano tayo makakalabas sa isang sitwasyon na napakahirap o nasa isang pil- uh, peligro at mapanganib na sitwasyon, ilagay natin, no, sa kamay ng Diyos at ang Diyos, hayaan natin na ang Diyos ang magkontrol, no? Parang sa sasakyan, uh, siya yung pinaka-expert, no? So <clears throat> hayaan mo siya yung magmaneho, no? Kasi mas marami siyang experience, no? Pag mga uh, aakyat ka ng bundok, no? Dala mo yung sasakyan mo, okay lang kung hindi siya umuulan, no? Maganda yung, uh, lalo kung yung pag-akyat mo dun is medyo maputik, no? Hindi, hindi maganda. So, siyempre, ang gagawin mo, kung first time ka lang dun, bago ka lang dun, o pag meron kang ma-meet na tao na mas expert, masanay sa daang yon, so hayaan mo siya yung magmaneho, di ba? Kasi alam niya kung ano yung gagawin niya kasi nga uh, pamilyar siya sa lugar na yon, no? Uh, kabisado niya yung yung sitwasyon na yon, yung lugar na yon, kaya alam niya yung gagawin kaysa ikaw bago ka lang sa, sa dadaanan mo yon, no? So, ang Diyos, kabisado niyang lahat, no? Alam niya uh, kung anong gagawin niya sa lahat ng mga sitwasyon, no? Sa in every situation, no, God is in control, no? In every situation, God knows, no? Uh, kung ano yung dapat gawin, no? What the right things to do, no? He knows what the right thing to do, no? God is in control. Ikaapat, bakit nothing to worry? Hindi dapat tayo mabalisa, hindi tayo dapat uh, mamroblema, no? Kung tayo may dumaranas, kung may problema man uh, sa buhay po natin, it, it is because God is faithful. <clears throat> God is faithful, no? Kasi siya ang Diyos na tapat. No? Tapat yung Diyos na pinaglilingkuran natin. He is faithful. No? Tapat yung Diyos na pinaglilingkuran po natin, mga kapatid, no? Kaya nga makikita natin doon, nothing to worry sapagkat uh, tapat ang Diyos sa kanyang mga promises, no? <clears throat> Sa mga promises niya eh, no? Pag sinabi niya hindi kita iiwan, ipababayaan man, tutuparin yun ng Diyos, no? Pag sinabi ng Panginoon, I am the God that healeth thee, He is faithful, no, sa kanyang mga pangako sa bawat isa sa atin. Pero siyempre, uh, nangangailangan din yung promesa ng Diyos para mag-activate o uh, kumilos sa buhay din natin, kailangan natin yung pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Kailangan nandun yun eh, no? Para yung, kaya nga yung God is faithful, pero yung pagiging, uh, yung faithfulness niya, mas lalo natin siya mararanasan kung tayo ay may pananampalataya sa Kanya. Yung Diyos naman faithful naman yan eh, kahit, uh, kahit yung tao sabihin mo nga minsan uh, walang tiwala sa Kanya, no? Kahit yung mga wala, kahit yung wala pa sa Panginoon eh, faithful pa rin ng Diyos kasi nga pinauulan niya sa mabuti at masama, no? Kasi ano yun eh, uh, Diyos siya kasi, mabuti siyang Diyos, He is a just God, no? Kaya nga lahat eh nakakaranas ng uh, biyaya ng Diyos, no? Pero siyempre mas malaki lang kaso yung advantage kung tayo ay nagtitiwala, ano, tayo ay naglilingkod, may pananampalataya sa Kanya. Mas malaki yung uh, uh, biyayang pwede mong maranasan kasi ikumpara mo sa, kaya sa kaibigan at sa anak, siyempre mas lamang kung ikaw yung anak, no? Yung kaibigan mo, pwede ring bigyan ng tatay mo, pero siyempre mas special ka kasi nga anak ka, no? So nothing to worry because He is faithful. Kaya nga sabi doon sa verse thirty-three, yung seek ye first the kingdom of God and His righteousness. <clears throat> So nothing to worry kasi nga uh, maraming bagay, no, na nagiging cause. Yun nga yung pinag-usapan natin sa part uh, part one. So ang ano ng Panginoon para ma-meet, no, para yung lahat ng mga pangangailangan natin, no, yung mga sitwasyon natin na idinudulog natin sa Panginoon para ito ay mabigyang lunas, no, ito ay mag, uh, mabigyan ng kasagutan, ay ang sabi lang naman ng Diyos doon, dalawa lang, no? Seek ye first, no? Seek ye first yung the kingdom of God <clears throat> and His righteousness, no? Yung righteousness ng Diyos, no? And and everything, no? Seek ye first the kingdom and righteousness, and all these things, no? And all these things shall be added. No. <clears throat> Ano yung all these things shall be added? Yung mga nabanggit natin, no, sa verse twenty, yung verse twenty-four hanggang sa verse uh, twenty-four to thirty-four, no, and all these things, no, lahat ng nabang, nabanggit doon, no, ay mararanasan natin, no? Ang sabi doon, kasi ang problema ng tao kasi kapag dumarating yung problema o kaya karamdaman o ano pa man sitwasyon na hindi maganda sa paningin ng tao, ang more kasi na tinitingnan agad ng tao yung solusyon, no? Yung solusyon agad.
Yung solusyon. Yung hands, no? Yung work ng Diyos. Kasi pag sabi yung hands, na yung the hand of God, yung ano, yung work, no? Yun agad eh. Yung pagkilos agad ng Diyos, yung solusyon agad. No? Kaya nga may sabi nga, to seek your face and not your hand, no? Kasi yung face kasi nagrepresent yun sa glory ng Diyos, no? Yung glory niya. Pero yung hand is yung work, no? Yung pagkilos. Kasi minsan tayo, pag dumarating tayo sa mga ganong sitwasyon, ang gusto, ang, hini, ang lumalapit tayo sa Panginoon, yung una nating hinihingi sa Kanya, yung solusyon nga. Na kumilos ang Diyos, pagalingin tayo ng Diyos. Pero hindi dapat yun eh, no? Kasi sabi niya, bago mo hanapin yung solusyon, <laughs> bago mo hanapin yung kagalingan sa buhay mo, sabi niya, seek ye first the kingdom muna, no? Pag sumikita niyo ang paghahari ng Diyos, no? Tayo ay unay pagharian ng Diyos, no? Tapos sabi doon, no? At uh, to seek, ano, uh, pag sumikita niyo kay pagharian ng Diyos at sa kanyang, yung kanyang katwiran, yung hanapin natin yung katwiran ng Diyos, yung righteousness, no? Tayo ay una ay i-seek natin na tayo pagharian ng Diyos. Ikalawa doon mga kapatid, tayo ay mabuhay ng may katwiran, no? Yung righteous na pamumuhay, no? Yung uh, matuwid na pamumuhay sa ating Panginoon, no? Hihingin natin na tayo ay, bakit natin kailangan i-seek yon para tayo kanyang pagharian? Kailangan natin i-seek yon para yung katwiran, no? Yung righteousness ng Diyos ay dapat nasa atin din, no? Uh, yun una yung hingin natin, no? Na tayo kanyang pagharian, tayo ay mamuhay ng sa katuwiran ng Diyos. Then, yun yun, sabi niya, in all these things. No, so pang tatlo lang tong in all these <laughs> things. No, pang tatlo lang siya. No, hindi siya ginawang number one. Kasi kapag number one, ginalagay niya number one in all these things, hindi mo na tong, hindi mo na hanapin yung righteousness kag yung kingdom niya kasi bakit eh nakuha mo na yung hinihingi mo eh, di ba? May mga ganun tao eh, no? Pag nakuha niya yung hinihingi niya sa tao, biglang magdi-disappear, no? Bigla na lang mawawala. Minsan ka nakalimutan na mag-thank you, no? Kasi bakit? Kasi nakuha na, no? So sabi doon, He is faithful. Pero sabi doon is, ang gagawin natin, no? All we have to do is to seek His uh, kingdom and His righteousness, no? And His promise, ay yung promesa niya, nandun na kasi yung promise eh, no? Ito yung dapat natin gawin, seek uh, His kingdom and righteousness. Tapos yung promise niya is, uh, and all these things shall be added unto you, no? So, ganun mga kapatid, no, sa buhay po natin, no?
Uh, marami pa yung pwede nating mailagay dito. Bakit tayo hindi dapat uh, mabalisa, hindi dapat tayo mamroblema, no? Kasi nga marami pa eh, no? Marami pa tayong pwedeng idagdag dito. Pero sa uh, sa pagkakataong ito, ito lang, no? Uh, nothing to worry because we know God owns everything, no? Siya yung namamahari ng lahat ng bagay, and God love us, no? Tayo po ay mahal ng Diyos. Uh, siya po yung God is in control. Kontrolado niya po ang lahat ng nangyayari sa buhay natin, and He is a God na faithful sa buhay po natin, no? Yung gagawin po natin is to seek His face, uh, to, to seek His righteous uh, kingdom and His righteousness, na tayo ay kanyang pagharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ating hinihingi, ito'y ating makakamtan. Yun lamang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat.